Ang corrupt? Yung mga congressman na yan na nag-hearing, anong sinasabi nila? Pagkatapos, pag na-off na ang mic, pag wala ng media, pasensya na kayo ha, kailangan kasi namin ng pera. Mag-election na kasi, pakisabi
Ito yung mga congressman na doble kara. Pagka naka-off ang camera, walang media, kunwari nagbait-baitan. Ito yung sinasabi ni VP Sara. O ito si Congressman Abante. Lumapit, kunyari-kunyari lang. Nagbait-baitan. Pag tumalikod na, doon nila babanatan si Sara kung ano-ano mga binibintang nila. Confidential fund. Ang confidential fund ng Kongreso, meron din. Pero sino mag-iimbestiga? O ito. Oh, langaw, alis ka dyan. O, sabi ni VP Sara. Pagkaharap nila sila VP Sara, parang ang bait-bait nila. Oh, nagpapakita talaga sila lang. Oh, ang bait-bait nila.
Kay Sara ha, hindi ko naman gusto tong ginagawa ko eh. Hindi mo pala gusto ginagawa mo eh. Bakit mo sinisira pangalan ko? Joel Chua. Ganyan.
I-quote niyo po ako dyan kung gusto niyo i-quote ako.
Grabe na talaga ang korupsyon ngayon sa gobyerno. Ito si Anthony Taberna, lumantad na ito. Si kilala as Ka Tunying. Ramdam din pala ni Ka Tunying yung korupsyon ngayon sa gobyerno. Sa katulad namin mga ordinaryong Pilipino, ramdam din po. Ang inflation, grabe ang taas. Ang mga negosyante, kanya-kanyang taas ng presyo. Dapat magsalita na si Presidente Marcos, huwag niya konsintihin ang ginagawa ng mga negosyante at mga politiko sa pag-apit sa mga Pilipino.
Sa totoo po, ito hamon sa Pangulo. Tanong, ito ang tanong. Ako ba ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon? I-quote niyo po ako dito. Ako ay naniniwala na garapal ang katiwalian sa pamahalaan sa ilalim ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon. Sasabihin ko po sa inyo yan. Garapal. Kaya, kung meron man pong dapat na umaksyon dito, dapat si Pangulong Bongbong Marcos. Si Pangulong Bongbong Marcos should act immediately. Ngayon na. Dapat magsalita si Pangulong Bongbong Marcos tungkol
Relax lang, Ka Tunying. Ito na, nagsalita na si Presidente Marcos. Pakinggan natin.
Pakundangang pagmumura at ang pagbabanta ay aking papalagan. As a democratic country, we need to uphold the rule of law. Sa paghahanap ng katotohanan, hindi na sana hahantong sa ganitong drama kung sasagutin lamang ang mga lehitimong katanungan sa Senado at sa House of Representatives.
sa mga porsyento ng mga congressman pati ng mga senador sa mga government projects. Pagka hindi nagsalita si Pangulong Bongbong Marcos Jr. dito, gusto kong sabihin, kinukonsinti niya ang katiwalian sa pamahalaan. Pero ngayon po, garapal po ang katiwalian sa pamahalaan.